Good morning, happy Saturday po. Ayan, may isa po na akong customer, si tatay po na naghanap po kanina ng welding machine. So syempre, yan, binigyan natin siya ng option para makapili siya ng mga welding machine na hanap niya. And ito yung napili and sinuggest namin na piliin niya yung AREALINK three in one welding machine two hundred amperes natin na meron ng M I G, T I G, and S M A W. Yan, so syempre nagpapatuloy si tatay kung paano ang paggamit ng ating AREALINK two hundred amperes welding machine.
Thank you, idol. Salamat.
So, nandito na siya sa part na nasa ano na siya, pang S M A W or M M A. Dinedemo ng ating C R B team para makita ni tatay ang lakas ni AREALINK three in one. Okay. Nakita ni tatay yung ano, sa M I G. Sa M I G, okay na? Gamit ni tatay yung ating naka-promo na Lotus Auto Darkening Mask sa mga, abi-, mga gusto mag-avail dyan. Ayan, habang naka-promo siya, nine hundred ninety-nine lang po yan. For our safety sa ating mga welder dyan. AREALINK two hundred amperes. Ayan. Gamit nila ngayon is ang M M A. Enjoy na enjoy sila eh. Okay ba, sir? Oh.
Ano, yun, ayun na bang fix ano niya?
Ato, Lotus Auto Darkening Mask. Ayan. So, naka-promo siya ng nine hundred ninety-nine and sinet up na. Nag-avail na rin si sir. Sinet up na ating C R B team Moises. Yun, no? Tingin ka dito. Okay?
Idol!
Ah, nga. So, ayan, si sir, oh. <laughs> Ayan. Partner ng AREALINK three in one Welding Machine two hundred amperes.
Ah, medyo gusto mo sabihin sa sa kapwa, Santa. Medyo ano to, medyo
Ayan.
Oo.
So, sa mga gusto mag-avail dyan, punta lang po dito sa aming C R B shop, Camarin, Zapote, and also Maligaya Branch. Available po ang ating AREALINK and ang ating Auto Darkening Mask ni Lotus. And kung meron pa kayong hanap na iba, ayan, available po tayo sa iba't ibang amperes ng welding machine and with, um, accessories na po ang ating mga welding machine. Ayan na si Sir, oh. AREALINK and Auto Darkening Mask. Ayan. Thank you po sa inyo pag-avail. Ayan na. So, since umuulan, syempre, we make sure dito sa C R B na hindi mababasa or masisira ultimong box ng ating mga unit or item. Ayan si sir.
Ah, kilala ko yun.
Thank you po!
Salamat.
Ingat po!
Ingat kami ha.
C R V number one.